Mapagpalang back post. Mapagpalang araw, mga kasaulo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Pansit Malabon at ginataang lelot po pala. Ay, ginataang <laughs> lelot. Lelot balatong or ginataang munggo po ang paninda natin na merienda for today. At ayan na nga po, no? As you can see po, ayan, dinefrost ko na po pala yung pang-ulam natin. Mag-uulam po tayo ngayon ay bulalo. Medyo masakit po pala yung lalamunan ko kaya magsasabaw po muna tayo. Ayan, una ko pong ginawa ay ibinabad ko po yung ating pang noodles ng pansit Malabon. 4 hours ko po kasi yung bababaran. At ayan po, no, nahugasan ko na rin yung bigas para sa ating ginataang munggo. At yan po pala yung ginagawa, kaya black po yung munggo sa ginataang munggo. Bale, sinasangad po yan. Sinasangag or tinututong po. Ang tawag po sa mga Tagalog dyan ay tinutong po. Oo, tinutong. At ayan po, no, habang pinapalamig natin yung ating mga munggo na tinutong po, ay gagayatin naman po natin yung ating mga gulay para sa ating ulam naman po na bulalo. Ayan yung linagay nating mga gulay, mais, patatas, at saka pechay bagyo. Madaming gulay po pala yung nilagay ko dyan. Kahit 1 kilo lang po yung ating beef shank. Nag-request si asawa kung pwedeng dagdagan ng gulay. Go! Dagdagan natin yan ng gulay. At pagkatapos ko pong hiniwa yung mga gulay natin, no, syempre, hugasan po natin yan para sure na malinis. At ayan po, no, pinadikdik ko pala kay asawa yung ating munggo. Tignan nyo naman po, pinulbos niya, kaya sobrang lasa po ng munggo sa ating ginataang munggo. At iluluto ko na po yung ating ginataan. Kagaya lang po siya ng pagluluto, kung paano siya lutuin, kung paano lutuin yung ginataang mais, ganun din po lutuin to. Bale, sa 1 and 3/4 na malagkit po ay naglagay muna po ako ng wash sugar na 1 kilo. Tapos, kalahating kilo ng munggo po yan. At naglagay po muna ako ng tap water, mga 2 liters. At pinadagdag ko po yung piga natin, pangalawang piga ng niyog. Pinadagdag ko po kay suki natin. At ayan, haluin po muna natin. Nilagyan ko din siya ng kaunting asin pampabalance ng lasa para sa ating sugar. Tapos from time to time po pala, kailangan natin yan haluin. At nung medyo dry na po siya, ayan, sumipsip na yung tubig, yung malagkit natin, ay pangalawang piga pa rin po yan. Sabi ko nga po, pinadagdagan ko po ng pangalawang piga yung mga binili nating ngungot para mas malasa po siya sa ating tinutong or lelot balatong. At naglagay pa po ako dyan ng mga 1/4 Pero tinikman ko po ulit yan. Naglagay pa po ako. Bali yung nalagay nating lahat ng sugar is 1 and 3/4 po na kilo. At ayan, from time to time, wag po natin yung tigilang haluin kasi po madudulok yan sa ilalim, magagawa po yung kalamay. Nagre-request po kasi si ate ng ginataang munggo nga po or lelot balatong. Kaya sabi ko, kung magluluto lang din naman ako, bakit hindi ko pa itinda? Kaya dinagdagan ko na po at mabenta naman po. At habang ayan po, no, nakasalang yung ating lelot balatong sa pinakamainang hapoy po. Ha, no? <laughs> Pinakamainang apoy ay kumakain na po tayo. Yan po, ang sarap ng kain natin. At dahil sabaw po yung ulam natin ng mga kasawlo, ay masarap din pong kumain yung mga bata. Basta sabaw po or masarsang pagkain. Sa bagay, basta gusto po nila, masarap pong kumain yung mga anak natin. At yan, habang kumakain po sila, tumayo ako para tignan yung ating lelot balatong ulit. Kasi po medyo nadudulok na yan sa ilalim. Ganyan po yung masarap na consistency or lapot ng ating balatong. At 8 na piga po pala or 8 na ngungot yung inilagay po natin dyan. Kung isang kilo po yan, lalagyan ko po yan ng mga 9 to 10 na ngungot or niyog po. At purong gata po yan. Yan po yung pinakaunang gata. As you can see naman po, hindi po yan tinipid sa ngungot or sa, anong tawag dito? Niyog po. Mas masarap po kasi sa mga ganyang klase ng pagkain. Ginataang mais, ginataang munggo. Nagdadala po talaga ay ang madaming gata po. At bago po hanguin, 5 to 7 minutes, dun pa lang po ilalagay yung ating piga, unang piga po. Di ba po nasabi ko mga kasawlo, yung nag-request po niyan ay si ate. Pero alam niyo po, siya po yung hindi nataganan. Anong nataganan? Naubusan siya. Pero natikman naman po niya. At least natikman niya kahit papaano. Pero hindi daw po siya sa back post. At nung naluto na po yan, no, napalamig ko na po yan ng kaunti lang, ay nilagay na natin siya sa ating mga container or mga tub. Bale, 500 ml tub po ay 60 pesos. Sulitin nyo na po, huwag nyo pong tipirin sa sangkap, 60 pesos. Tapos kahit isa lang po yung bibilhin nyo, i-deliver namin yan around Sepung Bulaon and Baidbid. Pero pag outside sa barangay po namin ay may minimum po tayo na charge na 20 pesos, minimum po yon. Tapos yung maximum po ay depende naman po sa layo. At ayan, no, naluto ko na din po pala, ang bilis ko. Naluto ko na din po yung ating noodles para sa pansit malabon. Hindi ko na po naipakita. At yung ating Malabon sauce po or yung pansit palabok sauce po natin. Grabe yung feedback ng kaputol ko po. Kahit na kuya ko po siya, sasabihin niya pag di masarap at masarap yung niluluto or tinitinda natin, sabi niya, "Okay ya ing palabok mo, the best ya." Di ba po, ang sarap sa pakiramdam nun? Praise all to God po. Sa Diyos po ang lahat ng papuri. Kung di po dahil sa Kanya, hindi po sasarap yung luto natin. Kumbaga, kasangkapan lang po tayo para makapagluto sa mga customers natin at may maihahin po tayo or maitinda po tayo sa kanila na pagkain. At after naman po nating maluto yung ating pansit malabon ay pinalamig ko din po ng konti yan kasi hindi natin siya pwedeng idirekta na mainit na mainit sa tub para hindi madaling masira. Bale sa 500 ml rectangular tub po ay nasa 360 to 318 grams po yung noodles, ano natin, yung timbang po. Iba pa po yun yung toppings niya na meron siyang toppings na giniling na baboy, chicharon, ayan yung dahon, meron din po yung hipon, at saka yung itlog. At ayan na po yung ating mga i-deliver. Bale, yung dito po pala ay na-deliver na ni ate. Yan po ay sa mga dalan na po at outside barangay na po natin. Kaming dalawa po ni asawa yung nag-deliver since maaga po tayong natapos magluto. Pag ano po, no, ang pag bakasyon po, mabilis lang po tayong matapos, baligtad. Pero pag may pasok po, parang nagagahol po tayo sa oras kasi iniisip natin magdadakit pa tayo ng mga bata. At ayan po, may nag-order po pala sa atin ng outside barangay. Last na po si Miss G ng Palat. At pagkatapos po nating mag-deliver, ayan, naki-birthday po tayo kay Dwayne. Birthday niya today. Happy birthday, Kane Dwayne. Classmate po ni Raya. At ayan, kasama natin si Ate Angela at ang ating No Problem Mommies. Kala ko nga po di kami makakapunta eh, kasi nag-chat lang kami ni Sis Weng. "Punta ba tayo?" Sabi niya. Tas sakto naman po, agad po kaming natapos mag-deliver at magluto. At ayan, nakapunta po tayo. Sabi ko nga sa kanya, kay Sis Weng, pag ganito palang oras, no, kung agad din kaming natatapos, pwede naman pala tayong lumabas-labas at magkita-kita, mag-bonding. So ayan po mga kasawlo, at dito ko na po tatapusin ang ating video. Hanggang sa susunod. God bless us all po. Bye! Happy birthday, Dwayne! Thank you sa pag-invite!